Itsura ngayon ni Angel Locsin, ikinagulat ng marami.
Ito na pala ang itsura ngayon ng kapamilya aktres na si Angel Locsin. Hindi lingid sa kaalaman ng maraming madla na mahigit isang taon nang hindi nasisilayan ng publiko si Angel. Matatanda ang huli siyang nasilayan ng publiko noong August thirteen, twenty twenty-two, sa pamamagitan ng kanyang Instagram post. Ito na rin ang huli niyang post na sa kalaunan ay binura rin niya. Kasabay nito, hindi na nagparamdam si Angel Locsin, sa social media man o sa showbiz. Maging ang kanyang asawa na si Neil Arce ay hindi na rin nagpo-post ng mga picture ni Angel. Dahil dito, maraming madla ang di maiwasang maintriga at magtanong kung nasaan na nga ba ngayon si Angel Locsin o kung kumusta na ito. Kasunod nito, marami ang nagsabing di umano'y kaya hindi nagpapakita si Angel, ay dahil gusto niyang masurprise ang lahat sa kanyang transformation. Umuugong nga ang balitang di umano'y Si Angel,
Nagbabawas ng timbang. Hindi lihim sa mga madla
na noong twenty fifteen ay nagkaroon ng spine injury si Angel, na naging dahilan nga para mag-back out siya sa pelikulang Darna. Kinailangan din niyang sumailalim sa ilang treatments at operasyon. Ayon sa ulat, ang mga gamot umano na iniinom ng aktres ang isa sa mga dahilan kung bakit siya tumaba. Kaya naman maraming madla ang nagulat nang masilayan nila ang itsura ngayon ng aktres na si Angel Locsin. Nitong nakaraang Lunes lamang, December four, twenty twenty-three, muling nagparamdam sa social media si Angel Locsin, mahigit isang taong pagiging M I A o missing in action. Isang picture ang ipinost ni Angel sa kanyang personal Facebook account, kung saan makikita siyang kumakain ng sandwich. Gayunpaman, hindi malinaw kung saan at kailan kinunan ang nasabing picture, o kung bago lang ba ito. Samantala, maraming madla nga ang nagulat sa itsura ngayon ni Angel Locsin, dahil kapansin-pansin ang kanyang pagbawas ng timbang o pagpayat. Makikita mo rin sa aura ng mukha ni Angel Locsin, na masayang-masaya siya ngayon.
Maliban dito, masasabing wala pa ring kupas ang ganda ni Angel, talagang excited at hindi na makapaghihintay ang maraming madla sa mga panibagong update ni Angel Locsin sa kanyang buhay, maging ang pag-asang masilayan na siyang muli sa pag-arte sa television o maging sa mga pelikula.